Hello mga kasari, mga katindera. Ayan, uh, good afternoon. Okay, medyo nagpakita si Haring Araw. So ngayon lang, pero hindi pa masyado. <laughs> Kanina is umuulan-ulan pa rin. Sana, ay sana sumi, ano na, sana maging maaraw na dito sa amin kasi araw-araw na lang umuulan. So time check tayo. Alas kwatro G's na po. Ayan, four ten. Uh, ngayon ay February thirteen. Uy, bukas! Valentine's Day, no? Happy Valentine's sa inyong lahat. Advance. Binabati ko na kayo. <laughs> Okay, so welcome dito sa ating YouTube channel and dito rin sa ating sari sari store. Okay, so may ano ho, mag mag-grocery haul ako ngayon kasi may dumating ngayon na mga uh, na groceries. Ayoko sana mag-vlog sana kasi madami akong gagawin. Hindi ko matapos talaga yung mga gagawin ko dito sa tindahan. Kaya lang gusto ko rin naman uh, kayo i-update dito sa tindahan at para may upload din tayo kasi wala akong upload <laughs> kahapon. Nagre-repack nga pala ako. Ayan, nagre-repack ako ng as... Ay! Nahawakan tuloy! <laughs> Ano ba yan? Okay, so eto, nagre-repack ako ng asukal. At medyo maganda ngayon yung ano, yung uh, uh, asukal kasi light siya. Ayan, ayan oh, hindi siya brown na brown, light lang. Ito ay one fourth at twenty yung bintahan ko nito. So, naripak ko ay andito. So, lahat ito is one fourth pa lang. Hindi pa ako nakapag-repack ng kalahati at saka isang kilo. Ah, uh, uh, mag-vlog muna ako para may upload tayo at may update tayo. So, ito yung mga nag-groceries ko. Ay, ko na siya kasi may bumili ng Mighty. Hinahanap ko yung Mighty kasi naubusan na kami ng Mighty kanina. So, dito sa labas yung iba. So, ayan natin. Medyo, ano lang ako, parang, parang medyo madilim lang tayo kasi ayan, oh, nakatakip nga ng karton. Dito lang na side. Kasi may itlog. Masisira kasi yung itlog pag maarawan siya. Pero yung uh, dito ay walang takip. Kasi gusto ko dun sa labas ay maarawan. Kasi pa parang basa. Tapos may sibuyas kami doon na binibilad ko siya. Kasi yung sibuyas ngayon parang basa siya dahil siguro sa hamog, no? Uh, kasi maulan, malamig. Siguro parang nagiging basa. At saka ang hirap ng sibuyas ngayon hagilapin. Wala kaming stock ng sibuyas. Yung mga sibuyas namin is mga luma na. Wala kaming bago kasi walang stock sa ano sa katalogan ng mga sibuyas.
Lita, Maite madua.
Wait lang, may nabili ng Mighty. Ah?
Maite madua.
Mighty. So wait, may nabili daw ng Mighty. Okay, so ayan mga kasari, no. Dito na tayo sa ating grocery haul. At pricing na rin tayo. Ito yung re-repack ko. Maganda siya, ano? Maganda yung asukal ngayon. Ayun pala yung na-repack ko. Kailangan ko siya tapusin. Kasi may nabili sa amin ng asukal kanina pa. Sayang yung benta pag wala tayong na-re-repack. So, ayan yung iba. Asan ba yung ano namin, resibo? Di ko alam kung andito ba yung resibo sa loob. Lagay ko na lang doon yung mga, ano, yung ilalabas natin. Ito pala yung mga, ano to, mga head and shoulders. Ito natin ilagay kasi doon yung mga shampoo. Yan, head and shoulder. Ito pala may mga lampin. Ito lampin na X L. Ano, ten pesos din ako nito. Ito naman is ten pesos din siya. Ito, hindi ko alam magkano to. Bago lang siya eh. Yung binibili ko sana is ganito, na large. Pero ito, try ko na lang din ibenta. Baka may bumili. So, ito ay si Twins Lampin Pants. Pants. Pero may naghahanap ng pants dito. So, try natin to. Large. Di ko alam kung magkano yan.
Okay, so ayan, hello mga kasari. So continue. <laughs> Ay! Okay, so time check. Anong oras na ba? Wait. Ayan. Uh, ay, luba. <laughs> Luba. Eh, di pala. Ayan. So time check, nine forty na. At ayan, uh, kakakain ko lang. Okay, so continue lang tayo. <laughs> Hindi na ako kanina, nat-, hindi ako natapos kanina mag-video, di ba? Nag, mag-grocery haul ako. Hindi uh, ako nakapag-grocery haul kanina kasi madami na yung bumili kaya nag-stop na ako. So itutuloy ko na lang ngayong gabi yung pag-grocery haul ko sa inyo, uh, sa aking mga pinamili. Ngayong araw, ayan, ang magulo na. <laughs> Naging magulo na dito. Tingnan mo, tingnan nyo naman, nilabas ko na lahat <laughs> yung mga paninda. Kasi nahanap ko nga yung resibo kanina pa. Di ko kasi makita. Nahanap ko. Ayan, buti na lang nahanap ko na siya. Ito na. Yan. Okay, so ayan, nahanap ko din yung resibo. So itong lahat pala na nakumpra ko ngayon ay um, eighteen thousand six hundred fifty-two. Ayan. Ay, ano pala to? May kasama pala to na Silver Swan, two hundred milliliters na tuyo. Tapos may Golden Gate, isang jug na Golden Gate. So one six eighty dito sa amin ang Golden Gate. Tapos ayan, mga sigarilyo na. Kaya pala malaki kasi mga sigarilyo. Ang laki kasi ng puhunan talaga sa sigarilyo, no? Mahirap talaga, ano, uh, sa, mahirap talaga sa mga sigarilyo kasi ang laki na ng puhunan at ang liit ng tubo. Diba? So kaya pala malaki yung binayaran ko. Kasi konti lang naman yung binili ko, oh. Hindi naman siya madami. Kaya lang may mga sigarilyo talaga tayo dito. Sa Mighty ay tatlong rim, sa Dallas din. Sa Winsporo, tas may uh, isang case na tuyo, tapos Golden Gate. So yung sigarilyo talaga, yung malaki yung binayaran ko dito. Kaya umabot ng eighteen. Ayan. Okay, so ayan, nakita ko na din yung resibo. So chinecheck ko dito yung mga price. Baka kasi may, ma may increase na naman. Chinecheck ko si Milo. Ayan, si Milo ay same pa rin yung, yung price. Si Milo at yung iba. Ay, si Mega Sardines, nagmahal na pala siya. five ninety-five na pala yung uh, kala, uh, twenty-five cans. Ay, si, ano ba yung iba? Um, Bear Brand. So, ayan, wala pa naman nag-increase dito sa resibo ko na to. Chinecheck ko lagi si Bear Brand, si Milo. Kasi mga Nestle sila, baka tumaas din. Kasi nauna na nga si Creamy White, si Magic. Tapos yung ngayon lang, ah, nag-increase pala dito sa amin si uh, twenty-five grams na mga Nescafe, yung mga refill. Hindi pa ako nakabili ng fifty grams at saka yung one hundred grams. Pero hindi na yun sakto na fifty grams and one hundred grams. Kasi fifty grams ay nasa forty, forty-six na lang siguro yun. At si ninety, at si one hundred grams ay hindi na siya sakto sa one hundred grams. Hindi ko alam kung nag-increase yun. Basta si twenty-five grams ay nag-increase. Pero hindi naman siya twenty-five grams kasi twenty-three grams na lang siya. Increase na po yung bili ko. Siguro mga Uh, nag one week pa lang siguro. Hindi ko lang kayo na-update. Di lang ako nakapag-update talaga. Tas si Jean, si Jean Round, ayan, increase na din sa amin, si Jean. Um, di lang ako nakapag-update sa inyo. Nag-increase na pala. Okay, so okay naman to lahat. Hindi pa naman increase. Lagi na ako nag-check ngayon ng resibo kasi baka may magtaas, diba? Sabi nila ngayong February ang dami-dami magtataas. Kaya lagi ako nag-check ng resibo. Baka malugi na naman ako kasi ilang beses na nangyayari sa akin na lagi ako nalulugi pag hindi ako nag-check. Kasi minsan naibibenta ko na, ano, naibibenta ko siya ng price ko pa dati. So hindi ko naman na-check na increase na pala. Yan. So nalulugi ako. Ngayon na alam ko na may mga magtataas, so lagi na ako nag-check ng resibo kasi baka mangyari na naman <laughs> yung mga dati na nangyayari dito sa tindahan ko na hindi ko na-check yung mga resibo na ibebenta ko pa rin ng old price. So lagi ako nag-check. Kailangan lagi na ako may resibo ngayon. So back na tayo dito sa ating grocery haul ngayong araw. So papakita ko sa inyo yung mga napamili ko ngayon. So araw-araw po ako may pinamimili, kaya lang hindi ko talaga na i-video lahat. Hindi na ako nakakapag-haul sa inyo sa lahat ng mga pinamimili ko araw-araw. So kung ano na lang yung may oras ako na mag-video, so yun na lang. Ngayon nga ay gabi ko na lang itutuloy kasi hindi na talaga ako kanina nakapag-video. At yung asukal ko, ayan, mayroon pa. Hindi pa, <laughs> hindi ko pa natapos. Kaya lang ito, ano na to, pangalawang kuha ko na. Kanina tapos na. Tapos ito, pinuno ko, tas konti na lang din. Tas bukas ko na lang ulit yan itutuloy. O, tingnan nyo naman yung asukal ko. Wala na. Di ba kanina dami kong repack? O, ngayon wala na. Ni isa. One fourth kasi yung nandito. Wala na. Ni isa. Ganun talaga kamabenta yung asukal. Tas, ayan, ito din. Wala na din. Nagrepack ako ng by kilo-kilo. Tas kalahati. So, wala na. Ubos na din. Bukas ulit. <laughs> Repack ulit tayo, di ba? Mabenta ngayon yung asukal sa amin. Di ko alam kung bakit, pero mabenta yung asukal sa amin. Lalo na pag mag-summer na talaga dito kasi madami na yung maghahalo-halo kaya magiging sobrang mabenta sa amin si asukal at saka si ibap. Yun. Okay, so mamaya na tayo magchikahan. Continue ko muna yung pag-haul ko sa mga pinamili ko. Ngayong araw, tomorrow ay fourteen! Valentine's Day. Okay. Baliktarin ko lang yung camera para mas makita ninyo yung mga pinamili natin, okay? Okay, so, eto na yung mga napamili ko mga kasari, no? Ayan yung iriripa ko, pero bukas ko na yan itutuloy. Nakakapagod na eh. Ang kalat na naman yung tindahan namin. Ayan, ang dami na namang kalat. Tapos ganyan na naman yung itsura ng tindahan namin, no? Ang dami na namang ano, ang dami na namang bungi sa estante namin. Ito dito, di ko pa talaga ito maayos-ayos. So, dito na nga tayo. So, nalabas ko na yon. Yung iba, nilabas ko na kasi hinahanap ko nga yung resibo. So, ito kanina pala, naiano ko na pala to, no? Nai, tapos na yan. Yung mga, ito pala yung ano, hindi ko alam yung price. Ito pala siya. Ayan, yung Happy Pants pala. Asan na yung resibo? Ito na pala yung resibo. Hanapin ko nga si Happy Pants. Asan na ba si Happy Pants? Okay, so ayan. Lampin Pants. Okay, so three forty. Okay, so three forty divide natin sa tatlo ba to? Tatlo, one?
two, three. Ayan, tatlo lang. So, three forty, kuha tayo ng calculator. Dito na tayo mag-ano. three forty divide natin sa tatlo. one hundred thirteen. Tapos, ang laman niya ay fifteen peraso. So, balik tayo ulit dito. Divide natin ng fifteen. Ayan. So, puhunan niya ay seven point five five. So, magkano kaya benta nito? Mura lang pala to. Ala, mura lang pala siya. Ay, mas mahal lang ng konti kasi dun pala sa yung ganyan lang, ang ano dun ay nasa one hundred, one hundred na yata bili ko nun. one or one hundred five. So, bentahan ko nun ay ten. So, ito, napan, siguro bent, eh, ano ko na lang to ng uh, uh, eleven pesos. Kasi, ang puhunan nito ay one hundred fourteen. So, kung ibenta ko to ng ten, magiging one hundred fifty. So, meron ka pa rin tubo na one hundred fifty minus one hundred fourteen. one fifty minus one fourteen. So, kung sa ten, meron ka pa rin ano, tubo na thirty-six yata. So, may tubo ka na thirty-six. So, pwede na pala yan ten. Pwede siya ten. Kaya lang, yung ano namin, yung ganito lang is ten pesos. Ito kasi ay, ito kasi ay pan. So, gawin ko na lang siyang eleven pag retail. Okay, so may price na ako niyan. eleven pesos ko yan ibebenta. Okay, so may mga sigarilyo na pala. Andun yung ibang sigarilyo namin. Si Mighty, nine pesos. Si Winsboro, eight pesos. Tapos si Dallas. Ayan, andito na si Dallas. Oh, andyan si Dallas. Okay, so ito yung resibo. Balik ko muna. Okay, so yung mga biskwit nilabas ko na. Okay, dito tayo. Ito yung mga biskwit. Ano ba yung ilalim nito? Ano ba nakailalim sa, sa karton? Ay, bawang pala yan. Okay, so mga Rebisco, Skyflakes. Yan, eight pesos yan. Skyflakes, Rebisco din. Ayan, Skyflakes, Rebisco. Ay, maganda ngayon si Bear Brand. Oh, si Bear Brand na three hundred grams. Pag bumili ka ng Bear Brand three hundred grams, may free ka na swak pack. O, diba? Ayan, tinatanggal ko to. Kasi sayang din, fourteen pesos din ang ano ko nito. <laughs> Ang kita ko, ginagawa ko, tinatanggal ko. Hindi naman siya masyadong madikit. Kaya okay lang. Hindi yan mahalata, o, diba? Hindi halata na tinanggal mo. Try natin tanggalin yung isa. Ayan, yung isang ano, sachet. Ay. Ayan. Wait lang. Oh, yan. Diba, oh. Oh, hindi siya dumidikit. Oh. Ay, wait lang. Hirap ng video. <laughs> Ay, nako. Walang taga-video. Mahirap talaga. Uy. Oh, oh, oh. Diba, oh. Okay, di ba? Natanggal ko na yung free, oh. Tapos wala na, hindi siya halata kasi hindi, hindi din siya madikit. Maganda. Kasi hindi siya madikit. Tapos ito, may free na ako. Tanggal, ayan, tanggal na. Mm, di ba? Maganda siya kasi hindi siya madikit, oh. Oh, hindi siya madikit. Oh, oh. Di ba? Oh. fourteen pesos, di ba? May fourteen na tayo na ano, tubo. Tapos ito, bentahan ko dito ay one thirty pesos. Ayan. Eto, bukas tatanggalin ko to.
May bumili na pala nito. May bumili, may bumili na kanina. Dalawa na siguro. one, two, three, four. Ay, di ko alam kung ilan na ba yung bumili kanina. Basta may bumili na nito kanina. Tag-, pinagtatanggal ko. Tapos yung mga free, bin-, bin-, binenta ko na din. <laughs> May bumili din ako. fourteen ka bawat isa. Pag, pag nakasampu ka na ganito, times sa uh, fourteen, uh, may one forty ka. Di ba? Pag bumili ka ng three hundred grams na one, uh, pag bumili ka ng sampung three hundred grams, tas may free ka na swak pa, benta mo ng fourteen pesos kasi dito fourteen, so may sampu times ten, one forty. Ha, di ba? Bilis. one forty yung kita mo, walang kahirap-hirap. Okay, so may asukal ako dito. Ay, may butas. Baka langgamin. Ay, mamaya. Ay, may langgam na. Wala, pinasok na ng langgam. Ito ay tago one fourth. Benta ko ng one fourth na asukal ay twenty-five ang one fourth. Si Magic ay six pesos. May Vitchin ay five pesos. Si Milo ay ten pesos. Ito yung inaabangan ko. Kaya lagi ako nag-check ng resibo. Si Milo talaga. Kasi si Milo tsaka si Bear Brand Swak, ito na lang yata yung di pa nag-i-increase. At saka si Coffee Mate pala. Yung mga Coffee Mate na yan, parang hindi pa siya nag-increase. Pero yung mga refill-refill, oh, yung mga ganun-ganun, yung mga refill-refill na mga kape. Ayan yung mga kapeng ganun. Ayan yung mga kapeng. Yung mga kapeng yun. Nag-increase na yun. Nag-increase na sa Nescafe na ano, twenty-five grams. Ito, lagi ko chine-check. Pati si Bear Brand Swak at saka si Birch Tree. Sabi nila si Birch Tree daw. Si Birch Tree. Ay, naku, bulol. Si Birch Tree daw ay pwede daw mag-increase. Kaya lagi ko inaabangan <laughs> yung resibo. Ito, nag-increase na kasi ito eh. Kaya hindi na ako nag-aabang dyan. <laughs> Okay, so sa Milo ten pesos tayo. As ten pesos. Ito, mga, madami akong ano, Magic Sarap kasi mabenta si Magic Sarap. Binebenta ko yan dito ng isang ganito, isang tay. Mabilis sa amin. Isang ga-, ganito. Kasi yung iba pag madami silang lulutuin, bumibili na sila ng isang ganito. Kanina, may bumili na sa akin isang ganito kasi may birthday. Kaya ang dami nilang gagamitin. Kaya kasi pag isang ganito, mas mura. Mas mura daw. Okay, so next natin. Ano na ba? Miga. Si Miga ay twenty-seven. Ayan, yung ganito twenty-seven. Sila ka seven. one fifty grams, twenty-five. Tapos ito si Argentina corned beef, one fifty grams ay forty. Tapos yung mga Milo na. Ay, ito lang. Siguro nung sa ilalim, mga dilata yan sila. Ay, nabo. Baka maano na si ano, mabutasan na itong si ano, si asukal. Kaya nga ayaw ko maghalukay-halukay. Kasi nabubutas. Yan, mga dilata na yan lahat. Lahat ay mga dilata. Si Miga, Lucky seven, saka si corned beef. Ayoko na kasi alukain pa hanggang sa ilalim. Mga dilata na lahat. Oh. Siningatan ko talaga ito si asukal din. Tapos ito, mga ganito, nabubutas yan pag pinipilit. Okay lang to kasi hindi. Ito sila. Pero itong mga Milo, kailangan ingatan. Ingatan ko talaga yan sila. Milo, si Bear Brand, yung mga asukal. Na, ingat na ingat ako dyan eh. Kasi natutusok lagi. Ayan. Ano natin, lagay natin dito kasi check ko kung ano pa yung nandito sa ilalim. Yung hindi ko pa naipapakita ko sa inyo. Ayun! May nakita ako.
Si Century. Okay, si Century. Si Century, ayan, Century Tuna Flakes and Oil, one fifty grams. Ito naman ay ano, forty, ay forty-five ko pala ito binebenta. Ay, forty-three, forty-three. Ayan, forty-three yan dito sa tindahan. Wala na, mga Milo na pala yan doon. Okay, mga asukal, nilalanggam na, may nagbutas. Ayan, si, uh, ano na lang, mga Argentina, o lahat ng mga dilata. So, ito lang pala yung laman ng isang box. Ando na sa, ayan, dito na sa labas yung iba. Ay, kasama pala to ah. Kaya ito kasama yan. Silver Swan na two hundred milliliters, tsaka si Silver Swan na one hundred milliliters. Tapos, ano pa ba yung kasama dyan? Gin nga. Ayan, si Gin. Ayan, pati si Gin pala. Ito, nabilhan na si Gin. Ayan, si Gin at saka si... Ayan, dito pala ng mga... Ayan yung... Ay, madilim. Ayan yung ano namin. Mga mantika. Ayan, madilim. Okay, so ito yung tindahan namin. Magulo. Bukas ko na naman yan ayusin. Ayan. Yeah. Ayan. O, kasi ito yung, ito lang yung mga napamili ko ngayong araw. Tapos mamaya magdi-, ah, bukas na. Bukas magdi-display na ako. Ayan, mag, ang dami ko na naman gagawin bukas. Ayan. O, close na kami. Okay, so yun lang mga kasari, no, yung ating uh, na-share. So, nag-grocery haul lang tayo ngayong araw. Gabi na pala. <laughs> Ngayong gabi. So, kanina pa yan talaga, hindi ko lang siya natapos. Hindi ako masyadong nakakapag-video ngayon kay nabibisi ako. So, wala ako masyadong upload sa inyo. Hindi ako araw-araw nakakapag-upload. So, try ko lang talaga mag-upload pag, try ko lang talaga mag-video-video pag di ako busy. Okay, so ito lang muna yung share ko sa inyo. Sana may natutunan kayo dito sa mga na-share ko na i-vlog ko. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so subscribe mo na yung channel natin. Click mo na din yung bell para updated ka sa tuwing ako ay may mga bagong video i-upload. Okay, so salamat sa mga nakasubscribe na po at sa mga nanonood na nanonood ng mga video ko. Ayan, maraming salamat sa mga kapwa ko kasali dyan, mga katendera ko dyan. Sa mga kapwa ko katendera, ay maraming salamat sa mga sa suporta ninyo. So hanggang dito na lang muna. Good night, good evening po sa inyong lahat, mga pinagabi. And uh, see you sa next vlog, mga kasari, mga katendera. Bye-bye na guys. Okay. Thank you for watching. Bye-bye.